Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ikalawang araw ng I N C rally dinaluhan ng higit dalawang daang libong katao. Local officials na bumiyahe sa gitna ng bagyo kakasuhan ng D I L G. Nawawalang spear fisher sa Pansipit River, Batangas, natagpuang wala ng buhay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot sa higit two hundred twenty thousand ang dumagsa sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa ikalawang araw ng Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia Ni Cristo I N C ngayong Lunes, November seventeenth. Bitbit ang ilang anti-corruption placards, panawagan ng mga dumalo ang hustisya at pananagutan ng gobyerno kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Nasa one hundred ten thousand sa kanila ang nag-camp out at nagpalipas ng gabi sa venue para dumalo sa ikalawang araw ng mapayapang protesta ayon sa Manila Police District o M P D. Samantala, itinanggi ng I N C ang alegasyon na binayaran ng mga miyembro nila ng three thousand pesos kapalit ng pagdalo sa peace rally. Tatagal ang pagtitipon na hanggang bukas, November eighteenth. Maghahain ng kaso ang Department of the Interior and Local Government o D I L G sa Office of the Ombudsman laban sa hindi bababa sa dalawampu't apat na lokal na opisyal na umalis ng bansa habang hinahagupit ng bagyong Tino at Uwan. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, halos tapos na ang investigasyon kaugnay sa mga opisyal na sumuway sa direktibang ipagpaliban ang anumang biyahe sa abroad habang nananalasa ang magkasunod na bagyo. Kabilang sa mga kakasuhan ng ilang mga opisyal mula Cebu na umano'y nagbakasyon sa Europe habang pinadapa ng bagyong Tino ang lalawigan. Ilan sa mga kasong ihahain ay ang abandonment of duty, gross neglect at insubordination. Inaalam na rin umano ang return flights ng mga sangkot na opisyal at ang iba pang detalye para sa paghahain ng kaso. Natagpuang wala ng buhay kahapon November sixteen ng Philippine Coast Guard o P C G ang trenta'y otso anyos na spear fisher na inanod ng malakas na agos sa Pansipit River sa Barangay Malinis, Lemery, Batangas. Ito ay matapos ang dalawang araw na search and rescue operations. Ayon sa ulat, kasama ng biktima na kinilalang si Rex, residente ng Barangay Alitagtag, ang dalawang kaibigan malapit sa Lagile Bridge para manghuli ng isda noong November fourteen nang subukan niyang tumawid ngunit tinangay ng rumaragasang tubig. Agad rumesponde ang P C G at M D R R M O Lemery, sinundan ng reinforcement mula sa S O G Southern Tagalog at C G S Batangas na may dalang diving gear at rubber boats. Dagdag pa na mahina ang visibility at napakalakas ng agos kaya nahirapan sa operasyon kahit pa pinalawak ang search area. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.